Dumadaan ka ba sa isang mahirap na panahon at nais mong subukan ang isang pagsubok sa pagtatasa sa sarili upang maunawaan kung mayroon kang isang uri ng depresyon? Pagkatapos ay alamin gamit ang Beck Depression Inventory Test kung ang iyong disorder ay maaaring depresyon. Narinig na ba ang tungkol sa pagsubok sa depresyon? Alamin natin kung ano ito sa video ngayon. Kumusta at maligayang pagbabalik sa Med for Care. Ang paksa ngayon ay ang pagsusuri sa sarili para sa depresyon. Ang diagnosis ng depresyon ay nangangailangan ng konsultasyon sa isang psychiatrist o psychologist. Kabilang sa mga diagnostic tool na ginamit ay ang mga evaluation scale o mga pagsusulit na tumutulong upang maunawaan ang lawak ng mga sintomas. Kabilang sa mga pinakakilalang antas ng rating, mayroong Beck Depression Inventory, isang pagsubok para sa self-assessment ng depresyon. Ang Beck Depression Inventory ay nahahati sa dalawampu't isang grupo ng mga pahayag. Para sa bawat pangkat ay kinakailangang pumili ng pinakaangkop na pahayag tungkol sa kanilang mga damdamin sa huling dalawang linggo, kabilang ang araw kung saan isinasagawa ang pagsusulit. Sa makatuwid, mahalagang pumili lamang ng isang pahayag para sa bawat pangkat. Kung nag-aalinlangan ka dahil higit sa isa ang mukhang mahusay na naglalarawan sa iyong sitwasyon, dapat mong piliin ang pahayag na may pinakamataas na marka mula sa pangkat na iyon. Walang tama o maling sagot, ipinapayong huwag masyadong magmuni-muni sa sagot na ibibigay. Mayroon akong panukala para sa iyo. Simulan ang pagkuha ng pagsusulit sa amin, kumuha ng panulat at papel at puntos ang mga marka para sa bawat pahayag. Para sa bawat pangkat ng mga pahayag, pumili ng sagot mula zero hanggang tatlo. Halika, magsimula na tayo! Kalungkutan. Pesimismo. Kabiguan. Pagkawala ng kasiyahan. Pagkakasala. Mga damdamin ng parusa. Pagpapahalaga sa sarili.
Pagpuna sa sarili. Pagpapakamatay. Pag-iyak. Pagkabalisa. Pagkawala ng interes. Pag-aalinlangan. Pakiramdam ng kawalan ng silbi. Pagkawala ng enerhiya. Pagtulog. Pagkairita. Gana. Konsentrasyon. Pagkapagod. Ang paksa ay pagtatalik. Nakuha mo na ba lahat ng scores? Napakahusay! Ngayon tingnan natin ang mga resulta ng pagsubok para sa depresyon. Pagkatapos mamarkahan ang bawat pangkat ng mga pahayag, ang resulta ay mula zero hanggang animnapu't tatlo. Batay sa kabuuang marka, ang mga resulta ay maaaring bigyang kahulugan bilang mga sumusunod. Ang mas mataas na mga marka ay nagpapahiwatig ng mas mataas na kalubhaan ng sintomas. Sa mga pasyenteng hindi pa nasuri, ang mga markang higit sa dalawampu ay maaaring magpahiwatig ng depresyon. Sa mga pasyente na nakatanggap na ng diagnosis ng depresyon, ang mga marka ay dapat bigyang kahulugan bilang mga sumusunod.
Ang zero hanggang labintatlo ay nagpapahiwatig ng pinakamababang depresyon. Labing-apat na hanggang labinsiyam ay banayad na depresyon. Ang iskor na dalawampu hanggang dalawampu't walo ay nagpapahiwatig ng katamtamang depresyon. Ang dalawampu't siyam hanggang animnapu't tatlo ay maaaring magpahiwatig ng matinding depresyon. Paano kumilos batay sa mga resulta ng pagsubok sa depresyon? Para sa mga markang mababa sa labintatlo, walang dapat ikabahala, tiyak na ang iyong problema ay hindi nauugnay sa depresyon. Para sa mga markang higit sa labing-apat na ngunit mas mababa sa dalawampu't walo, posibleng mayroon kang ilang uri ng depresyon. Mainam na kumonsulta sa isang psychologist upang makagawa ng mas tumpak na pagtatasa. Para sa mga marka sa itaas dalawampu't walo, ipinapayong isang pagsusuri sa isang psychologist. Ang propesyonal na ito ay makakapag-verify ng may higit na katiyakan kung may problema at kung paano ito pinakamahusay na haharapin. Naabot na namin ngayon ang dulo ng video ngayon, inaasahan naming nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, suportahan kami sa isang magandang like, mag-subscribe sa channel, at i-click ang bell upang maabisuhan sa tuwing lalabas ang aming bagong video. Magkita-kita tayo sa Med for Care.